Ito yung mga dala sa akin, hindi ko lang inspection. Yan, mangga, Indian mango, kalabasa, may kasama pang bagoong. Pasensya na, madumi rito sa ano. Ewan ko ano to. Ano yung mga to, Jen? Ano ba to, kamote?
Opo.
Isa yan naman dyan, alisin mo sa plastic. Ayan, may kamote. Kamote gabi.
Kamote po.
Kamote. Ito saba. Medyo, ay. Ayan, may saba. Yan, dala sa akin, pasalubong ng aking ano. May pa-birthday, bukod pa sa spaghetti. Mailaga, tama-tama. Yan, may saging na ano, na green.
Ay, mangga.
Ayan. Dati sawa talaga kami pag ano, binibigay sa amin yan naman. Bigay sa akin, oh, saging. Ito kay Mito. Gusto ko pa naman kay Mito, tama-tama. Sabi ko, baka pwede mo ako dalang prutas. O naman, ni, no problem, sabi niya. Kaya alam, para malambot na itong pipino. Ito, guys, pipino. Hindi na kasya dun eh. Saka ito, isang katutak na mangga pa rin. So, manggang hinog, saka manggang hilaw. Kalo tsak magsasawa niyan. Sigurado mamaya. Sarap lang guys, pag nabibisita ka ng mga kaibigan. Maraming biyaya. Ayan. Ayan, may spaghetti pa. Spaghetti, takpan muna natin. Guys, malaking tulong to sa akin. Saka pampalakas ng katawan. Palakas to ng katawan. Ito. Ay, ang sarap. Kinalabaw. Kinalabaw na mangga. Pipino. Yehey. Marami na naman tayong pagkain. Marami ano. Isang punong-punong ganito, oh. Hindi na kinuha yung eco bag. Ayan guys. Salamat ako sa biyaya. Saan pa mga dito dyan? Kaya ba yun?
Opo.
Ayan guys. Halo-halo, may gulay, prutas, may mangga, spaghetti.
Nangyari? Oh!
Okay guys, bye-bye.
Nangyari dyan?